ايوه سلام باشا اوه كده بتكدي ايه اللي بيحصل Masaya ako. Masaya oh, Masaya ako. Hindi ako. Hindi ako. Hindi ako. mo ako. Hindi Hindi ako. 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 oh, ako. Hindi ako. Hindi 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 Oh, Bum <more later into English language> Kain tayo? Kain. Kakain ka? Yeah. Sure ka? Sure ka ka? No, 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 no. Sure ka kakain ka? No. Why no? Uy, may nainit ka ba? Ayun, may nainit ka ba? Ayun, ka ba? Why no?

Nakabalik oh na balik lang kami sa tabi di pagka walang Sa sa Hindi kay Uchi Ba't sabi hindi sa ano? Sa yun? Kay Uchi nang naupa dun Ay naman yung Uchi nyo eh Tala parang mga Malit sa hug pang starter lang. <laughs> <laughs> uh, pang binata. wala walang ano? ano. Kailang walang na ano, tapito. Huwag sige. Kaya, lang bakit gano'n lang. Ay, ay, ay mo yung sahod. Ang kailangan mo Kasi yeah. ang sahod Hindi yan pinitingnan yeah. Ang ng kaya uh, sabihing hindi ka mag-demand. Pag nakita, ay magaling itong tao na, hindi lang pwede maglitawan ito. Kaya hindi ka nang ulang ito. Kaya hindi ka nang ulang ito. Kaya lalo na pag, ano? Kaya mo pag malamig na ulit, tsaka sa mahala lang nakakain. Tapos kabilis lang yung magpalit. Kasi sa kanila, araw-araw, magpapalit. Pero pala, hindi lang yung pwede maglitawan yung tao na ito. magaling eh. Ano yung kailangan ko? Kaya may ano, Pwede ba ikaw lang yung ano, supervisor? <laughs> Pero pag sinabi, pag ako lang si supervisor, you know, pwede yung, 17. yung trabaho lang yung dumadami. Siyempre, yung sahod dumadami. Hindi <laughs> yung time, anak, date yun. <laughs> 17 daw yung time. Ay, naglaro na naman yung ano.

ay, tayo, tayo ka. To stand up. Let's stand up. Stand up para makita natin. Ganun ka, ta, si DJ. ka, hindi kaya niya alis na dito. Kasi mara na gold. Ah.